Nakakaranas ka na ba ng mga kakaibang pangyayari sa eskwelahan? Yung bigla ka na lang matatakot kahit wala ka namang nakikitang dahilan. Ang mga bagay na akala mong hindi totoo, ngunit sa isang iglap, mababago ang paniniwala mo. Maraming kwento ng kababalaghan sa mga paaralan sa buong Pilipinas, pero may isang kwento na siguradong magiiwan ng takot sa iyong isipan. Isang eskwelahan na tahimik na pook, ngunit biglang nabalot ng takot at misteryo. Ano kaya ang naganap sa lugar na ito? 12, sa Toledo National Vocational School sa Cebu, isang nakakakilabot na insidente ang nangyari. Karaniwan lang ang araw para sa mga estudyante hanggang sa biglang may kakaibang nangyari. Isa-isang nawalan ng kontrol ang ilang kabataan, para bang hindi na sila ang may hawak ng kanilang katawan. Tumitirik ang mga mata, nangingisay, at sumisigaw ng mga salitang hindi maintindihan. Umabot sa 20 estudyante ang apektado. Ang eskwelahan ay agad na puno ng takot at pagkataranta. Ayon sa mga saksi, may ilan sa mga estudyante na biglang nagpakita ng kakaibang lakas tulad ng pagsira ng mga upuan at mesa, habang ang iba naman ay nagsimulang magmura at magwika ng mga di kilalang lengguwahe. Hindi mapaliwanag ng mga guro ang nangyayari, kaya agad silang tumawag ng tulong mula sa mga lokal na pari at albularyo. Dumating ang isang pari na dala ang krus at banal na tubig. Habang isinasagawa ang dasal ng pagpapalayas, lalong lumalakas ang mga pagsigaw ng mga estudyanteng nasaniban. Hindi ito basta-basta natatapos. Sinasabi ng mga albularyo na maaaring may matandang sumpa o kaluluwang naistorbo sa lugar ng eskwelahan. Matapos ang ilang oras ng dasal, unti-unti nang humupa ang mga kakaibang pangyayari. Ang mga estudyanteng dating nagwawala ay nagsimulang manumbalik sa normal, ngunit kita pa rin sa kanilang mga mata ang takot at pagod. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung ano nga ba ang nagdulot ng nasabing insidente. Ang Toledo National Vocational School ay naging usap-usapan sa buong Cebu at maraming mga tao ang naniniwalang may mabisang puwersa ng kadiliman ang bumalot sa lugar noong araw na iyon.